Ayan, magandang hapon mga kamalay. So welcome po ulit, no, sa aking vlog. Ngayon po ay narito tayo sa farm. Uh, mula po nung dumating ako noong, ilan ba? Uh, Tuesday. Ngayon ko lang po ulit napuntahan at nadiligan yung aking mga tanim na talong. So pagkabalik ko po ng Bulacan, so ngayon ko lang po ulit nadiligan. So nakita niyo po yan, may mga bulaklak na po. So nagdagdag tayo ng mulch. Ito nakalimutan ko dagdagan. So nakita niyo po may sitaw ako dito. Tinanim ko ito bago ako umalis na bumuwi ng Bulacan last time. So meron na. Nakakatuwa kasi may mga bulaklak na. Medyo challenging kasi po, uh, nakaraan nag-smog na naman. So marami pong bulaklak, oh. So kaya nagdilig po tayo ngayon ng fruit juice at saka ng calcium phosphate. So ayan po, nag, ayan po ang kanyang tsura ng hapon. Ayan, ito. At maliit eh, may bulaklak na. Ito rin. Bulaklak na rin. So yan, ganun siya. So nakita niyo po masukal yan. Hinahayaan ko lang kasi mainit po. So tapos ito pa po yung aking plant. Nadiligan ko na po yan. So mag, nagdagdag din po ako ng mga mulch. So nakita po niyo po medyo mayabong dito. Ayan, may mga bulaklak na rin po. Bulaklak na rin po yan. So nakita niyo po ito, bulaklak po yan. So yan po, makikita niyo masukal po yung aking plant. Kasi lalo pag mainit, hinayaan ko lang po na ganyan. Para po merong sasalo, no, sa init. Hindi sila masyadong initan. Nakita niyo po. So sa akin, as long na nabibigay ko po yung nutrients na kailangan nila, okay lang po yan na magsiksikan sila. Ganyan po ang kanilang mga labi. Tingnan nyo naman po. Oh. Wala pong problema yun. Oops. May nakaligtas na okra. Maluktot na. So ang aming okra dito maliit pa lang, namumunga na. Ganito po ang epekto pagka tagtuyot. Pero pagtingin ko hindi na pwedeng makain, balik lang natin dyan. Nabalik lang natin. So ganyan po ang sitwasyon dito. Oops. Ayan, mga mulch po ito. Tignan nyo po, may bulaklak na. Bulaklak po ito. Ah, so may bulaklak na. Oops, pag ganito po. Nakita nyo ito. Baka may uod po ito. So, ano natin to. Arestuin natin. Wala tayong pamutol eh. So, pinipiga po natin to kasi para po kung may uod dyan, uh, papatay natin. So, yan. Ang po sitwasyon ng ating garden. Ah, ako po ay kumuha rin ng plat. Kasi nga, <clears throat> para mapakita po, no, tayo din ay nag-aaral. Kahit maalam na nag-aaral pa rin, patuloy na tumutuklas. Ganyan po trabaho natin. Tapos may pakita po natin sa mga kasama na hindi po pwedeng salita lang tayo ng salita, no? Ayan. O, yan po aking plat. So, meron lang po akong tatlong plat. Ito po dito. Ayan. Ito. Tapos, yung mga nasa gulong na. Yan po yung akin. Ganito siya. So, pag nakita nyo po, ayan yung area nga may mga tanim namin talong.
So ito, sa mga kasama ko, sa mga nanay, sa mga ate. At hanggang doon po yan ang sitwasyon natin. Uh, ganyan pong ginagawa natin ngayon. Medyo challenging po kasi mainit, pero alam nyo po bilang mga maglilinang, magsasaka, uh, ang trabaho po natin ay makalikha ng pagkain. Una po yun. So, hindi natin lalintaan ang challenge kasi ang nasa isip natin, yung goal natin, makapagtanim, makalikha ng pagkain, oh, at kung may sobra, di makapagbebenta. Ngayon, napakainit po, tapos mahina po ang tubig, medyo challenging po yun. So, ang sinasabi ko po sa mga kasama, sa mga nanay, dagdagan talaga ang mulch. Nakita nyo po yan, oh. Ito, nakalbo na. So, kailangan sana matamnan na ulit yan. Pero kasi nagpasya sila na yan lang muna ang itanim. Kasi nga mainit, hirap sa tubig. Tapos pag ganyan kasi na hindi umuulan, magastos din po sa tubig. So, alam nyo po yung goal nyo na makatanim na marami, uh, makapagbenta, makakain. Uh, sa ganitong sitwasyon medyo na-challenge kasi nga yung ating panahon ay kakaiba. Mainit talaga. Ayan. Oops, yan lang po. So, ako'y masaya kasi nakabalik ulit ako dito. Ayan, so kahit paano po yung mga yan ay magtutuloy pa rin. So, diniligan na natin. Ganyan lang po tayo. Kaya lang natin ng ganyan. Tapos, ipagpasa Diyos na lang natin ang iba. Bahala ng Diyos. Okay. So, salamat po ulit mga kamalay. Salamat po ulit. Uh, patuloy po natin tulungan ang mga magsasaka. Tulungan po natin ang mga inisyatiba ng mga maglilinang. Uh, dahil po sila ang lumilikha ng pagkain. Suportahan po natin ang mga ani po ng mga magsasaka. Lalo na po yung mga organic na ani. Okay po. Salamat po. Magandang hapon po sa ating lahat. Yan.